Mukhang may drama na nagaganap sa Golden State Warriors bago mag-off-season matapos na unfollow ni Klay Thompson ang team sa social media. Nagbahagi ng kanyang reaksyon ang kapwa kakampi niyang si Draymond Green at mukhang tinatawanan lang ng star power forward ang buong sitwasyon. Sa isang segment ng The Draymond Green Show, tinawag ng veteranong forward ng Warriors na nakakatawa ang sitwasyon ni Thompson. Ipinaliwanag ni Green na hindi ito nakakasakit ng kanyang damdamin. Hindi niya pinagtatawanan si Thompson, ngunit itinuturo lang na ang pag-unfollow ni Klay sa Golden State ay hindi nakakaapekto sa kanya. Para sa akin, nakakatawa yon. Alam kong gusto ninyong isipin na may masasaktan ang damdamin o kung anuman. Hinding ganon yon. Hinding-hindi magiging ganon. Nakakatawa lang talaga yon. Si Klay Thompson ay isang free agent ngayong off-season at naghahanap ng bagong kontrata. Ayon kay Ian Castleberry ng Yahoo Sports, nais ng Warriors na muling makuha si Thompson sa isang deal na pabor sa team. Ang Golden State ay nais na bayaran siya ng mas mababa taon-taon kumpara sa kanyang nakaraang kontrata. Nakatakdang maging free agent si Klay Thompson ngayong off-season. Maaaring bumalik pa rin siya sa Golden State Warriors, kung saan siya naglaro ng lahat ng kanyang thirteen N B A seasons. Gayunpaman, nais ng team na ibalik siya sa isang mas mababang halaga kumpara sa thirty-eight million na average na taunang sweldo na natanggap niya sa kanyang limang taong kontrata na katatapos lang. Makikita natin kung paano maglalaro ang sitwasyon, lalo na't ang pag-unfollow ni Thompson sa Warriors ay nagpapahiwatig na hindi siya sang-ayon sa kontratang maaaring ialok sa kanya ng front office. Dapat nating asahan na pag-aaralan ni Klay Thompson ang kanyang mga pagpipilian sa free agency kung hindi sila makakabuo ng kasunduan bago magsimula ang free agency. Natapos ni Thompson ang season na ito na may average na seventeen point nine points, three point three rebounds at two point three assists bawat laro.